Guys, pasukan na naman. Tapos ayan, hindi na naman titigil yung bunganga ko dahil ang bagal kumilos tong mga partner ko. Oh. Diba pasukan na pero ganyan pa rin itsura ni Janet. Hindi pa rin gumagalaw. O, diba? O. Ah, ganyan sila. Umpisa na naman ng... Ay, nako naman. Oh. Kalat-kalat. Meron pang sampayin doon. Meron pang sampayin, tupiin. Tapos si Janet, kailan niya kaya tutupiin yung gamit niya? Isang taon pa yan bago matupi. Ayun na nga guys, first day ngayon sa school. Si Jeline ready na, si Mayang. Sige pa rin tingin sa mukha niya. Wala namang pinagbabago yan, mukha pa rin. Oh, bilisan mo Jeline kasi nga twelve thirty ang pasok nila guys. Tapos aalis sila ng mga eleven fifteen para hindi sila malilate. Traffic kasi ganun oras ngayon. Panghapon sila, grade eight. Maan pang brakita. Mas ano malandi.
Hi guys, ayun na nga, nandito kami sa Jollibee, malapit sa amin. Nilalakad lang namin to guys, as in ang lapit lang, sa tabing kalsada lang. Mag-mix and match kami, kasama ko si Janet tsaka si Nicole. Try kong mag-mix and match kasi hindi ko pa nasubukan guys. At syempre, order sila. Ako naman sa taas, maghahanap ako ng pwesto. Mas maganda kasi sa taas kasi tanaw yung sa labas. Kaya dito muna ako maghahanap. Uh, marami din kumakain dito guys sa taas. Kaya mas maganda kasi dito malawak kaysa doon sa baba. Hanap tayo ng pwesto. Ayan na nga, dito ako nakapwesto. Ayan na nga, ang bilis naka-order. Ang dalawa nandito na. Kaso lang hindi niya nagustuhan yung napili kong upuan. Gusto daw niya sa may foam. Ay nako, siya nang bahalang mamili. Ayaw niya dito sa upuan.
Saan? Ha? Ayun oh, meron bakante doon. Kaso nalilinisin pa.
Ayan na nga guys, andito na yung order namin. Ang bilis nila. Ganun lang kabilis. Wala kasi masyadong tao ngayon eh. Kasi hapon na. Kaso lang kulang pa guys. Kaya babalikan nila sa baba kasi kulang ang aming order. Ayun na nga, todo check ang lola mo dahil hindi malaman kung ano yung kulang. Pero spaghetti lang ang kulang. Isang kulang lang guys kasi nga diba dapat dala-dalawa sa isang order kasi na mix and match, dalawa dapat. Ikulang kami ng spaghetti kaya kailangan nilang balikan sa baba kasi syempre sayang naman kung hindi kukunin ikasama sa bayad yun. Kaya, kaya kailangan nilang balikan.
Ayun, tinawag pa nga si kuya naglilinis para i-check lang talaga kung ano yung kulang. Hindi pa nakontento, eh talaga namang kulang. Gusto lang namin makita ni ano, kuya para at least alam niya na kulang talaga, di ba? Baka sasabihin kasi sa baba na hindi naman talaga kulang, baka niloloko lang. Kaya kailangan naman pruweba. Ayun, sabi na ng naglilinis ng kuya, ay kulang nga, pakibaba na lang po, pakikuha na lang po sa baba. Kaya ayun, kailangan namin kunin. Eh, syempre, sayang naman yun kung hindi namin kukunin, di ba? Spaghetti din yun.
Spaghetti lang. Ha? Isang spag lang? Na spaghetti sila ko. Hindi. Spag lang. Spaghetti lang. Tama na yun sa'yo eh. Spag lang.
Hmm, dalawa ka, uubusin pa ang fries bago mo ba. Hindi naman ako galit guys, ganyan ang expression ng mukha. Seryoso lang guys, ganyan lang talaga. Ayun, kain na ako ng kain, bahala kayo, kayo, kayo naman nagkamali, bahala kayo dyan dalawa, basta ako kakain na. Kain tayo guys.
Ayun, bago. Dun ka.
Ito lahat yung order namin guys, sulit siya kasi tigdadalawa. Mix and match siya, spaghetti or coke float, tapos fries or coke float, ganyan lang siya guys. Ang galing, sulit, tapos nakakabusog na, sakto talaga to sa pang merienda. Pwede rin namang rice, kaso lang ano siya, burger steak. Okay, let's eat. Kain guys.
Ayun na nga guys, matagal kami nakapag-vlog kasi two weeks kaming super busy. Uh, yung one week, pabalik-balik kami sa hospital kasi na-hospital ang mama ng aking partner. Kaya gusto ko sana i-vlog kaso lang uh, iniisip ko uh, privacy nilang uh, magkakapatid kaya hindi ko na siya na-i-vlog. Gusto ko sana i-vlog yun eh para may content ako. Kaso lang baka ayaw nila kaya hindi ako nakapag-vlog. Tapos after naman nung sa hospital, uh, ayun na wala naman yung mama niya. Hindi na niya nakayanin yung sakit niya guys. Kaya ayun, busy kami uli kasi nga 'di ba naglalamay, tapos nag-aasikaso sa mga kailangan niya sa burol niya. Kaya ayun, talagang hindi ako nakapag-vlog. Gusto ko mga i-vlog para update sa aming channel kaso lang baka ayaw na magkapatid. Syempre privacy nila yun guys. Kaya hindi ko na siya na-vlog. Gusto ko na mag-vlog sa mga nilalakad ko ng mga papel. Kaso ah, hindi na lang din kasi super pagod guys. Ah, wala na akong time mag-edit. Wala na ngang time matulog, diba? Kasi ang dami naming inasikaso. Kaya ngayon lang uli ako nakapag-vlog.
Kaya, kaya gusto ni Janet na malapit sa bintana kasi nga chismosa guys. Ayan, panay tingin sa labas. Kaya gustong gusto niya dito sa may salamin eh. Kasi nga silip siya ng silip sa labas. Oh, hindi na ako nag ano guys, kaya walang walang sounds yung ano namin background. Kasi nga may music si Jollibee, makopyright tayo. Kaya ayun, nag voice record na lang ako. Ang um, tingnan mo nga mga chismosa. Maganda kasi talaga sa salamin, sa salamin guys. Kasi nga tanaw mo yung labas. At syempre, uh, habang kumakain, titingin-tingin sa labas. Mga chismosa rin kasi talaga. Ayan guys, tapos na kaming kumain. Hintayin ko lang yung dalawa kasi mag-C R daw sila. Syempre, alam mo na. Tapos ayan, nagli-lipstick kahit galing na doon sa loob, nagsalamin na. Hanggang dito, hindi pa rin sila tapos. Ayan na nga. Kaya dapat iiwanan tong mga to guys. Kasi nga, puro make-up ang alam. Oh, di ba? Ang tagal yan.
Mamaya pa matatapos siya kakasalamin. Galing na nga sa C R, hindi pa nakontento. Hay nako, o, di ba? Iiwanan na kayo ni madam. <laughs> Ayan na nga guys, tapos na kami. Thank you for watching guys. See you next vlog sa aming update ng aming channel. Bye guys. Thank you for watching. Bye.